Ang pagiging tapat sa pagbabahagi ng Ebanghelyo ay pagsunod sa utos ni Kristo. Ang mga propeta ay maging si Jesus ay maraming beses ding tinanggihan, ngunit hindi sila tumigil. Bilang isang Kristiyano, tinatawag ka hindi upang maging successful sa paningin ng mundo, kundi upang maging matapat sa paningin ng Diyos. Sa pangalawang Timoteo chapter four verse two, ipahayag mo ang salita ng Diyos, maging handa ka sa bawat pagkakataon, sa tagumpay man o kabiguan, sa pagtutuwid, sa pagsaway at sa pagtuturo. Gawin mo ito ng may buong tiyaga at wastong paraan ng pagtuturo. Nakasulat sa Hebreo chapter four verse twelve, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Mas matalas pa ito kaysa alinmang tabak na magkabilay talim. Tumitimo ito hanggang sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak. Nasusuri nito ang pag-iisip at layunin ng puso, kaya huwag kang panghinaan ng loob. Ang iyong pagtatanim ay may panahon ng pag-aani. Ang Diyos ang kikilos sa puso ng mga nakarinig.